May nagbigay sa akin ng ano, oh, siopaw. May nagbigay ng siopaw sa akin. Ang laki ba naman ng ano, hindi ko na ubos. Kain po tayo, mag-almusal pandesal. Tapos yung siopaw. Ang laki. Laki ng siopaw. Siopaw to, laki. Tapos kakain ako ng pandesal. Hmm. Freezer ko tong pan, ano, keso. Pag naka-freezer na para, pag tinanggal mo, pangit na. Nagbubuo. O, tingnan mo, oh. Hindi na, ano, hindi na creamy. Kasi naging ano siya eh, naging na, na tumigas kasi siya sa freezer. Kain po tayo. Dami kong dami kong prutas. Ano ito? Mayroon akong dates. Mm. Dami ko prutas. Mm. Mm. Mamaya ko na kainin yun. Sa tinikman ko na tong siopaw. Sa sobrang laki, hindi ko na ubos. Hmm, makabango. Hmm? Laki-laki.
Mamaya initin ko. Malaki. Hindi ko kayang ubusin. Umulan na naman. Natapon ko siguro yung bill ko ng tubig. Ang pangit kasi ng bill ng tubig ngayon eh. Kala mo, ano, yung yung bumili ka sa S M na mahabang papel, mahabang resibo. Yun ang binibigay ng so, top line ngayon. Pang, pag nabura, mga ilang buwan, wala na. Kaya kailangan ipapasirok mo. Naitapon ko yata kahapon. Nagligpit kasi ako ng mga papel. Baka isa doon yung resibo ng tubig ko. Bill ko ng tubig. Yung bill kasi nila ng tubig, para yung ano lang. Ang daming nawawalang mga resibo, mga bill ng tubig. Kasi parang ano lang eh. Parang galing S M na resibo lang. Dati kasi maganda ang resibo ng top line eh. Nakalagay pa yun, top line. Saka yung one half ng bond paper. Ngayon, hindi na. Mas mahaba, mahaba pa nga parang bill ng yung resibo ng pinamili mo. Hindi ko lang makita kung nasaan na eh. Hmm, inan pa na ito. Hindi na, hindi inilagay sa rep.
Ang tubig nito, malunggay tea. Nilagyan ko lang ng konting kape. Kaya din ang pamunas ko, tinapay. Takpan ko.